Dito lang kayo makakaranas ng traffic dito sa intersection. Ayan ang intersection. Sa bagay, ngayong oras wala pa naman. So approaching tayo ngayon sa MUZON intersection. So paparehistro lang ako. So ito na yung MUZON intersection. So after intersection, may papasukan kayo ditong parang subdivision. So kakanan tayo. Wait lang, may tumatawid. Hindi ako nakadala ng holder eh. Mabilisan lang to eh. So ayun, yung kanan doon. Kakanan tayo doon. Eh, may, may sumisignal na motor. So dyan tayo kakanan. So wait lang. Dito, pagkakanan nyo, may dalawa dito. Either mag-left ka or mag-right. Dito tayo sa kaliwa. <coughs> Excuse me po! So dito, may ano dyan, kuweba. So ayan, okay, nakapansin nyo. Oh, save. So ito yung palatandaan. So babaybayin lang natin to. So dire-diretso lang tayo. So may paliko banda doon. So wait lang. So ito, curve. So medyo malapit-lapit na tayo. So approaching na tayo sa L T O. So nandito sa left side, kung mapapansin nyo yung ano. Ayan na, L T O S J D, S J D M. Welcome. So ito na yung compound ng L T O. So magpa-park lang tayo doon. So diyan tayo sa may, sa may bandang kanan ko. Diyan tayo papasok. So park muna tayo doon sa may likod. So medyo may, ayan, may bakante. Pa-park lang tayo. So nandito na tayo sa compound ng L T O. So ayos lang ako. Then dadalhin lang natin yung uh, smoke test plus yung photocopy ng O R C R. Then okay na. Hindi na ako nagmotor eh. Ito, nag four wheels na lang ako. So nandito yung compound. So eh, ko lang, ipakita ko lang yung compound ng L T O San Jose Del Monte. Tayo aakyat sa may hagdanan na yung papasok. So hindi na ako magbablog sa loob. Alam ko pag mga ganyan kasi bawal kasi. Babalik pa tayo, nakalimutan ko yung lisensya. Kailangan pala lisensya. Saka uh, po-photocopy natin yan. Ako hindi ko pala nadala yung mic. So tapos na tayo magparehistro. So punta na tayo sa parking. Sa gilid ako lumakad. Napakainit. Pero hindi naman, kaya naman. Mainit.
Okay, tapos na tayo magparehistro. So, ganun lang kadali. Bale, uh, pagpasok nyo doon, magre-register lang kayo doon sa pinaka-guard doon sa malapit sa gate. Then, uh, kukuha kayo ng insurance. Pagkakuha nyo ng insurance, so sa pagkuha ng insurance, kailangan bit-bit nyo na yung, yung photocopy ng O R C R. Then, yung result ng smoke test. Pagkatapos, kailangan meron din kayo ng copy ng photocopy ng I D o yung license nyo. Then, dadalhin nyo na, pagkakuha nyo ng insurance, dadalhin nyo na doon sa uh, yung M B registration, re-register nyo na. Iabot nyo lang doon. So, bago kayo makarating doon sa pinaka-counter, kailangan nyo kumuha ng queue number. Mayroon naman pagpasok nyo sa pintuan, sa kaliwa, meron doon naka upo, siya maglalagay uh, o mag, mag ano ng magbibigay ng number sa inyo. Then pagka-abot sa inyo, diretso nyo na doon sa M B registration. Meron doon box, ilalagay nyo lang yung, yung uh, photocopy ng O R C R and yung result ng tawag dito, yung smoke test. Tapos hintayin nyo lang pagtawag ng pangalan nyo kung ano yung nakarehistro dun sa, kung sino yung nakalagay dun. Kung kayo may-ari, yung pangalan nyo nakalagay. Pero kung second hand, ibang tao. So alerto kayo pag tinawag, magbabayad na lang kayo. Pagkabayad, issue na lang kayo ng ganito. Oops! O, ayan na. Hindi ko na ipapakita yung detail. So ganito lang yung ini-issue ngayon, hindi tulad dati. Maganda yung papel ngayon, no? Coupon bond lang na pinutol. So ganito na lang. So ang gawin nyo, kuhanan nyo na ng picture sa cellphone nyo para just in case magka-problema dito, may copy kayo. O, pagka-uwi nyo, pwede nyo ipa-xerox o photocopy, then itago nyo yung copy na ganito. Just in case na. Pero para sigurado meron kayo sa uh, phone nyo, para at least kung makalimutan nyo may copy, eh meron kayong copy sa cellphone. So hanggang dun lang muna. So makakapag-motor na tayo ngayon. Hindi lang ako nagdala ng motor dahil ano, mainit, tapos medyo hindi maganda kondisyon ng katawan ko. Kaya yun ang kailangan. So hindi kayo dapat, check nyo muna bago kayo magmotor kung okay yung kondisyon nyo. Pag sa tingin nyo medyo alanganin yung katawan nyo at hindi maganda yung kondisyon ng utak nyo, huwag nyo ipilit. Kasi mahirap na mamaya maaksidente pa kayo eh. So ito okay lang, walang problema, kulob naman to eh.
So kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po. At para malaman ko kung nakakarating sa inyo yung video ko, so paki-comment na lang po sa baba. Uh, mag-hi hello na kayo, at least ma-recognize ko kayo. So maraming salamat po sa mga nagtitiwala at uh, masugid na tagapanood ng aking channel. This is MUTHYM MOTOVLOG Club. This is MUTHYM MOTOVLOG. Keep safe, ride safe. Bye-bye. Naku, maalog. Huwag na. So palabas na tayo ng pinaka-gate. So yun yung ano, uh, makikita nyo pagpasok nyo. May parang guard dun sa loob. So pagkalabas nyo, kanan para makapunta kayo sa sentro ng Muzon. So medyo makulimlim, kung mapapansin nyo, makulimlim yung langit. So medyo maganda yung timing natin, walang ganon tao. So ang oras natin ay two seventeen. Dumating ako dyan siguro mga around one thirty. So eto na, palabas na tayo. May butas na maliit. So dito lang muna dahil hawak ko lang eh, mahirap na eh. Sige. So, dito na tayo sa paglabas ng gate. So ayan yung pinaka-arko na papasukan nyo. So kakaliwa na tayo para papunta tayo ng Tungkong Mangga.